Ito guys, may mga halaman ako dito na uh, pitsay. Ayan, nasa loob siya. Nakapaso lang siya guys. Ayan. Kung napapansin nyo, meron siyang guhit na parang dinaanan ng insekto. Ano kaya yan? Nadikit eh, dumadaan. Naguguhit siya. Tapos yan, meron ako dyang mga ano, ah, uh, may kalabasa ako dyan tinanim. Ayan, kikita nyo, ayan. Oh, wala na siyang dayan. May sitaw ako isa. <laughs> May sitaw ako, halo-halo lang yung mga tanim ko dyan guys. Yan. Hindi ko alam kung bakit siya nagkaganyan, oh. Tingnan mo. Ano siya, parang natutuyot. Yan. Ulubot. Mm. Meron din akong talbos yan. Sari-sari yung mga gulay ko dyan. Itong kalabasa ko, hindi ko alam kasi bulaklak lang, walang bunga. Bakit kaya siya ganyan? Yan o, talbos. Di ko nga alam na talbosan na pala yan. Ayan. Kaya tinalbosan ko na lang din at ginulay. Bakit siya kaya nakaganyan? Ayan o. Oh. Nanunuyot siya.